Totoo po ba na inalok kayo ni Pangulong Bongbong Marcos na maging pinuno ng PhilHealth?
Hindi po si Pangulong Bongbong ang nagsabi sa akin.
Opo.
In passing, nasabi po ni Secretary Herbosa. Nung nagkasabay kami sa isang wreath laying, if I'm interested na mag-head ng PhilHealth.
Ano po ang sagot niyo?
Ang sagot ko po, hindi ko po yan forte. Sabi ko gano'n. Hindi ho ako aalis bilang alkalde. Yun po. As ano naman ako, diretso naman.
Mm.
Natawa pa nga ako. Ako, sabi ko gano'n.
Mm, mm.
Hindi ko ho ano yung PhilHealth na yan. Baka mas makadamage pa ako dyan kaysa makatulong ako.
Pero sasabihin ko na po sa inyo ng diretso, actually hinuhuli ko lang kayo eh. But it was the president himself ang nagsabi po sa akin na inoffer daw po nila sa inyo ang posisyon na yon na inyo raw pong you politely declined. Ang sabi po naman, dahil naniniwala raw po siya sa inyong kakayanan katulad din ng pagtitiwala ng kanyang nanay sa inyo pong tatay.
Mm-hmm.
Very close daw po sila.
Lagi ho niya nababanggit sa akin. Tuwing kami makikita ni Pangulong Bongbong, nababanggit po niya si First Lady Imelda. Ang isa po sa mga tumulong sa kay First Lady Imelda Marcos ay ang aking ama.
Mm.
Lagi po, lagi ho niya nababanggit yan sa akin. Nakakatuwa naman na nare-recognize po nila yung mga nagawa ng tatay ko.